Mauuna ang nagigitna tsaka may dudulo. Go, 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 go!
Two, one, go! Next! Two, one, go! Ingat, tumanggi! Next! Two, one, go!
Go, go! So, ayan. Good day mga katunay. Ayan, kamusta, kamusta mga katunay? So, ayan, muling nagbabalik, siyempre. NoelG MotoVlog. <laughs> Ayan. So, today is the day. Ayan, ang sinasabi ko. The ICON Adventure Ride uh, Season five. Ayan. So, so ginaganap ito tuwing uh, kapiestahan ng uh, Cauayan City, Isabela. Ayan, ang Gawagaway-yan Festival. So, uh, ayun, at uh, maswerte tayo dahil uh, isa tayo sa organizer sa palarong ito, ano, mga katunay. Yan. So, papunta tayo sa grid ngayon. Siyempre, ang uh, magiging uh, grid natin is uh, iconic. Doon, dun sa icon. So, papunta na tayo dun ngayon. Oh, oh, ayun, oh. Mukhang uh, kasali yun, oh. Oh. Kumahataw na eh. <laughs> So, yan. Let's go mga katunay. So, so ayun mga katunay, andito na tayo. So ito yung icon. Yan. This is the icon. You know. Oh. Ang grid natin doon sa iconic. Yan. So wala pang uh, mga tao. So yung uh, mga organizer pa lang ang andyan, sigurado. Mga Scalawags Isabela. Yan, mga kasama natin. Yan.
Ayan na sila. So ayan mga KaTunay, dito ang magiging grid natin yan. The Iconic Hotel. Yan o. Tabes oh. So wala pa. Wala pang mga participant. Ayan na eh. Ayan na. Ayan na si R S eight oh. Yan, isa sa ating uh, major sponsor yan. Si R S eight. Thank you, Sir uh, Junar. And mga KaTunay, kasalukuyan nang nagsiset up ng booth ang uh, R S eight. Ayan. Thank you. Thank you, Boss J. Ayan. R S eight. So meron na tayong mga participant doon. Banda ron. Na nag-aayos na lang sila ng motor. Sigurado baka nagtotono sila. Ayun mga KaTunay, dito na kami sa Hardin ni Otips. Dito magla-lunch muna kami ano, bago bakbakan mamaya. Ayan, mga kasama natin. Si Jeff, kay Boy, kay Ian, kay Darwin. Naipos ko dyan last video. Kain na tayo. Ayan. Ayan si Kuya Matt, oh. Ay. Ayan na sila. Let's go. So yan mga KaTunay, let's go. Tapos na tayong kumain. So punta ta- babalik na tayo dun sa grid. Ayan. So bakbakan na to mga KaTunay. Hanggang uh, gabi, hanggang bukas. Ayan, hanggang sa pag-alis nila at uh, syempre hanggang sa pagdating nila. Let's go! So ayan mga KaTunay, dito na tayo. Ayan, set up na sila. Ayan, oh. Tignan natin yung booth ng ano, ng R S eight. Yaw, ready na sila. Ayan mga KaTunay, ito na. May mga nakapila na. Ayan. So first come, uh, syempre, first to take off tayo. Ayan. So ayan mga KaTunay, start na ng P R I. Ayan. P R I na tayo.
Ipila mo na lang dun sa unang bay, ano.
Ayan. Okay, let's go. Bakbakan na to. So ayan mga KaTunay, dito yung first step natin ano, sa registration. Yung second step natin sa mga waiver. Tapos third step, so insurance. Tapos <laughs> fourth step, dito tayo. Yung uh, mobile app na gagamitin ng mga participants natin. Tapos dito, ang bariyak. <laughs> Mga kit. Yan, fifth steps. Yan.
Shout out naman dyan, Boy Susi.
Oh, shout out! Wala kaming t-shirt ni Benji. <laughs> So, ayan mga KaTunay, ito na yung setup ni R S eight. Solid, ano? Ayan, no? Punong-puno.
Anak, gising na. Matutulog na tayo. <laughs>
Okay na ba yan, lechon? Bababa na ba?
Ano pa kami pinapansin eh. Lechon nga gagawin na.
Ilaw ko yan. Pang ilaw ko dumami yan, sabi ko eh. Yan mga KaTunay, nagsisidatingan na sila. Yan, medyo hapon na rin eh ito. Ito na yung pila natin sa tandem category. Ayan yung uh, individual natin yan. So <laughs> maya-maya mapupuno na yan mga KaTunay. So ito yung uh, tatlong uh, motorsiklo na parapol natin. Yan, syempre maraming salamat sa Motorline. Yan. Motorline Trading. Yan. Gawagaway-yan Festival. Yan. First J C D ICON Adventure Loop. Alright. And si Kap B J. Yes. So, syempre, dito na yung mga idol natin talaga. Ito, ito, mga ultimate fuckboy ng uh, Cauayan City, Isabela. Si Kuya Dax, tsaka si Kuya Dax. Mga ultimate, the ultimate fuckboy ng Cauayan. <laughs> Ay, siya lang. <laughs> Ayan mga KaTunay, konting oras na lang.
Sponsors natin, let's go! Ito na po, maraming salamat.
Ayan, ten thirty na.
A S D Ultralube A W T, Oo, one hundred synthetic Ultra-Lube Oil. K M Motoparts, maraming salamat kay Darwin De Guzman, aming presidente sa Scala, sa Scalawags Isabela, and of course the event coordinator and ang ating A B C President, Cap B J D, for some messages.
So yan mga katunay, start na ng uh, program natin.
Palakpakan natin si Cap B J.
Maraming salamat kay Noel. Uh, bago ang lahat, uh, syempre gusto ko uh, kunin yung pagkakataon po na ito na para salama, pasalamatan lahat po ng mga tumulong para po mabuo itong uh, version five ng ating uh, ICON Endurance Challenge.
Ayan, ang ating uh, presidente sa Scalawags Isabela at uh, A B C President, yan, si Cap B J D.
Syempre mga sponsors po natin, unang-una, andyan po ang uh, D N F, ang Globe, itong uh, Ultralube, U K M Motoparts, Axor Helmets, P C Avenue, R S eight, M R Moto, Mypercom, Omnitech, yung Kuya Motorcycle Parts at la-, lahat po ng uh, uh, miyembro po, yung pamilya po namin ng Scalawags at syempre lahat po kayo na nandito ngayong gabi na patuloy na tumatangkilik sa aming uh, palaro ng endurance po dito sa lungsod ng Cauayan na tinatawag po nating uh, ICON o ang uh, ibig sabihin po ngayon ng ICON dito sa lungsod ng Cauayan ay Innovative City of the North. Muli, ako po ay uh, muling nagpapasalamat, bumabati ng isang magandang gabi. Mabuhay po tayong lahat at ride safe po sa ating lahat.
Yung.
Okay, maraming salamat, Cap B J. Palakpakan po natin.
Magandang gabi po sa lahat ng uh, kapwa mananakay.
Ayan, uh, si Cap John John, ang uh, ating uh, head marshal.
Hindi mananalakay ah, mananakay. Ayan, number one po sa ating uh, briefing. Kung makikita po ninyo yung mga cellphone ninyo, meron po kayong ano, di ba? Uh, icon apps. Pag binuksan po ninyo yun, makikita nyo sa bandang baba, meron tayong nine one one. Yun po, ang ibig sabihin nun, pag pinindot ninyo, kayo po ay malalaman namin kung nasaan kayo, uh, yung location, yung lugar. Kaya po, pipindutin lang po natin yun kung talaga naman kailangan lang. Enjoy po natin yung ride. Importante po, makarating tayo ng safe. Tulad nga po nung sinabi ko last year at uulitin ko po ngayon. Ang totoong finish line po ay hindi po dito. Doon po sa mga bahay natin at sa mga pamilya natin. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo.
Okay, maraming salamat. Palakpakan po natin si Cap John.
So yan, uh, ito na yung mga sweeper natin, yung uh, ating uh, mga nine two two riders, yan.
Automedic, pero Jawo of Isabela.
Ito, sweeper natin to. So tatlong grupo ito, ano?
Picture, picture, picture taking.
So may mauuna, may gigitna, at saka may dudulo.
Okay, okay na lang ng Automedic na dalawa, ha?
Yan.
Okay, ingat mga tropa ko sa Rescue nine two two.
Ayan. Ayan mga katunay, twenty minutes to go. Ayan. At uh, take off na tayo. So ayan. Mag-iingat ang lahat. Magkita-kita tayo bukas.
Four, three, two.
Dito, ayan, mga katunay. So, syempre, magkita-kita tayo bukas sa kanilang arrival. Syempre, abangan natin yung mga yon, mga katunay. See you tomorrow!